Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pitong miyembro ng C P P N P A sumuko sa Caraga. Pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagiging diktador umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, pinalagan ng Malacanang. Amerikanong ilang linggo nang nanunuluyan sa N A I A nakaalis na sa bansa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pitong miyembro ng Communist Terrorist Group ang nagsisuko sa Caraga Region. Ayon sa fourth Infantry Division ng Philippine Army, nagmula sa iba't ibang unit ng Northeastern Mindanao Regional Committee ang sabay-sabay na nagbaba ng armas kamakailan. Kabilang sa mga sumuko sina alias Islaw, Jigjig, Jose at Maria na nasa pangangalaga na ng thirty-sixth Infantry Battalion. Sina alias Diego at Aguila na nagbalik loob bitbit ang kani-kanilang armas na kanilang itinurn over sa sixty-fifth I B at isang alias Kauren na sumuko naman sa thirtieth I B. Ang kanilang desisyong sumurrender ay kasunod ng pagkamatay ni Mirna Solarte alias Maria Malaya na Regional Secretary ng N E M R C na nasawi sa engkwentro sa Butuan noong February twelve. Pumalag ang palasyo sa mga pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nagbabalak din itong magpatupad ng diktatorya gaya sa kanyang ama. Paglalarawan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, panibagong budol ang mga sinabi ni Duterte na tinawag niya pang one-man fake news factory. Dagdag pa nito, walang basehan at katawa-tawa ang hirit ng dating Pangulo na anyay ugaling magsinungaling at mag-imbento ng maling impormasyon. Binigyang diin din ni Bersamin na mananatiling tapat sa konstitusyon at pagsunod sa batas ang Administrasyong Marcos Junior at hindi umano ito babalik sa oppressive ways na kagaya sa Administrasyong Duterte. Kinumpirma ng Bureau of Immigration o B I na nakaalis na ng Pilipinas ang seventy-six-year-old na Amerikanong lalaki na nanunuluyan sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A. Sa isang statement, sinabi ng Immigration Bureau na nagtungo na ng Bangkok, Thailand ang lalaki noong Sabado. Ayon sa airport authorities, ilang linggong tumira si Richard Louis Lure sa N A I A Terminal three dahil sa mataas na gastusin. Noong January thirty-one, nang dumating ito sa bansa at tumatanggap ng mga pagkain mula sa airport workers at mga pasahero. Ipinagbigay alam din ng sitwasyon ng Amerikano sa U S Embassy na nag-asikaso sa kanyang paglabas ng bansa. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.